Yan po. Ano ang kasalukuyang mga hamon na kinakaharap ng pagtuturo ng Filipino?
Kasalukuyan. Ngayon dito sa kagawaran mismo, dito sa Paaralan ng Lungsod ng Davao, sa kagawaran ng Filipino, ang kasalukuyang hamon talaga sa amin ay yung pagbabago ng kurikulum. Dati, meron kami isang oras ng pagtuturo ng aming asignatura. Kulang pa nga iyon. Ngayon, may bago na naman yung matatag curriculum kung saan 45 minutes lang ang ibinibigay sa amin. Sa 45 na iyon, kailangan na ilahad mo sa mga mag-aaral mo yung mga aralin na dapat malaman ng mga mag-aaral, yung mga kasanayan. So, malaking hamon siya sa amin kasi hindi kami binigyan ng pagkakataon, mahabang panahon para pag-aralan ito o mahabang pagsasanay o trainings. 5 days lang po ang binigay sa amin. Tapos sasabak na kami agad. Yun ang pinaka-unang malaking hamon para sa aming mga kaguruan.
Pangalawang katanungan naman po, ano ang mga hakbang na ginagawa upang mapabuti ang pagtuturo ng wika?
Upang mapabuti ang pagtuturo ng wika, kinakailangan na magbasa. Gamitin mo ang wika. Kasi hindi ka makapagbibigay sa iyong mga estudyante kung wala ka. So dapat ikaw as guro, kailangan malawak ang iyong kaalaman. Upang maging malawak ang iyong kaalaman, kinakailangan magbasa ka. Kung ayaw mong magbasa sa libro, walang panahon, sa cellphone mo, mag-download ka ng mga babasahin, kahit ano. Hindi mo malalaman, nadadagdagan at nadadagdagan yung vocabulary mo sa araw-araw. At kung hindi ka maintindihan, isusulat mo iyon at hanapin mo yung kahulugan sa diksyonaryo. May mga AI na ngayon. Huwag niyong isipin na masama yung AI. In-approve yan kasi isa siyang innovation. Gamitin mo iyang instrumento na tutulong sa iyo. Okay? Maganda yung mga AI na yan. Basta marunong kang gumamit nito at huwag sobra.
Pangatlong katanungan naman po, ano ang iyong mga suhestiyon upang lalong mapabuti ang pagtuturo ng Filipino sa batayang edukasyon?
Ito ang pinaka-suhestiyon ko kasi lahat naman ng mga guro magagaling. Pero papaano ito mas lalo pang gumaling? Kinakailangan ng mga guro ng mga dalubhasa na talagang gagabay sa kanila kung paano nila mailalabas ang kanilang galing sa pamamagitan ng mga seminar, training. Kapag may ganyan ang mga guro, sigurado ako na magiging bago, akma at tama ang maibibigay ng guro sa mga kabataan. Kasi kailangan din ng guro na sumasabay sa kung ano yung Kasanayan ng mga kabataan ngayon, hindi po pwede na ang guro ay napag-iiwanan ng mga estudyante niya. Dapat ang guro ay mas dalawa o apat na beses na mas nauna pa kaysa sa mga mag-aaral. So dapat mayroong mga pagsasanay, training para sa kanila.
Maraming salamat po, ma'am.
May natutunan ka ba?
Maraming marami.